Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo 3, 2025. Sa araw na ito, habang ang liwanag ng buwan ay sumisinag sa kalangitan, ikaw ay inaanyayahang yakapin ang diwa ng pakikipagsapalaran at tuklasin ang mga bagong larangan ng pag-isip. Bilang isang Libra, ang iyong pagmamahal sa mga intelektual na pag-uusap ay maaaring magbunga ng mga nakakaliwanag na palitan ng ideya sa iba na nag-aalab ng apoy sa loob ng iyong mausisang isipan. Maglaan ng sandali ngayon upang pagnilayan kung paano hinuhubog ng iyong mga hilig at interes ang iyong mga desisyon na gumagabay sa iyo patungo sa mga karanasang umaalingawngaw sa iyong pinakapuso. Ang araw na ito ay naghihikayat ng panloob na pagninilay at meditasyon na nagbibigay ng perpektong tagpo para sa malalim na koneksyon sa iyong mga saloobin. Pahintulutan mong huminto sandali, hayaang lumabo ang mundo habang pinagninilayan mo ang mga ideyang umiikot sa iyong paligid. Yakapin ang pagkakataong ito upang maunawaan kung ano talaga ang kumakabighani sa iyong puso at kung paano ito nakaapekto sa mga landas na iyong pinipili. Siguraduhing maglaan ng oras upang kumain sa labas ngayon, hayaang ang kalikasan ay magbigay ng inspirasyon sa iyong mga pagninilay. Ang sariwang hangin ay maaaring mag-angat ng iyong diwa at hikayatin ang mga harmonyosong kaisipan habang ninanamnam mo ang bawat kagat. Mayroong mahika sa kasimplihan ng pagtangkilik ng pagkain sa labas, kaya't hayaang ang kagandahan ng paligid ay makiisa sa iyong panloob na dialogo. Ito ay isang araw upang kumawala sa nakagawian at pumasok sa malawak na hindi pa nalalaman. Maaaring matuklasan mong ang paglabas sa iyong comfort zone ay humahantong sa mga kapanapanabik na pag-uusap na nagpapasiklab ng mga bagong ideya at koneksyon. Magtiwala sa pagkakahanay ng kosmos, at hayaang ang iyong puso ang gumabay sa iyo patungo sa mga karanasang magpapayaman sa iyong pananaw at magpapasigla sa iyong diwa. Ngayon, ang mga bituin ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang mga bagong pananaw at ideya. Ang iyong natural na kagustuhan sa balanse at katarungan ay magiging gabay mo sa paglalakbay na ito. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tandaan na ang tunay na paglago ay nagmumula sa pagtanggap sa mga bagong karanasan at pag-aaral mula sa mga ito. Huwag matakot na subukan ang mga bagong bagay, dahil sa bawat pagtatangka ay may natatagong aral na naghihintay na matuklasan. Sa aspeto ng kabuhayan, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad.
Maging bukas sa mga posibilidad na maaaring magbukas ng mga bagong pintuan para sa iyo. Ang iyong kakayahan sa pakikipag-ugnayan at pag-unawa sa iba ay magiging susi sa pagbuo ng mga makabuluhang koneksyon na maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa larangan ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magbigay ng pagkakataon upang mas mapalalim ang iyong ugnayan sa iyong minamahal. Ang mga bukas na pag-uusap at tapat na pagpapahayag ng damdamin ay magpapalakas sa inyong samahan. Para sa mga walang kapareha, maaaring may bagong kakilala na magbibigay ng kulay sa iyong araw. Maging bukas sa posibilidad ng bagong pag-ibig, ngunit huwag kalimutan ang halaga ng pagiging totoo sa sarili. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay bughaw, na sumisimbolo ng kapayapaan at katatagan. Ang mga maswerteng numero ay 3 at 9, na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang maswerteng gawain ay ang paglalakad sa kalikasan, na magbibigay sa iyo ng pagkakataon na makapag-isip at makapagpahinga mula sa mga alalahanin ng araw-araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga karanasang naganap. Ano ang mga natutunan mo? Paano ka lumago bilang isang individual? Ang mga simpleng tanong na ito ay makatutulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong sarili at ang landas na iyong tinatahak. Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ang Mayo 13, 2025 ay isang araw ng pagtuklas at pag-unlad. Yakapin ang mga oportunidad na dumarating at huwag matakot na harapin ang mga hamon. Sa bawat karanasan, mayroong aral na naghihintay na matutunan. Maging bukas sa mga posibilidad at hayaang ang iyong puso ang gumabay sa iyo sa iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.